Tin Shui Wai Station. Exit C. Pwede rin kayo mag-exit dun sa exit D doon. Labas tayo ng exit C. Yan, footbridge guys. Diretso lang. Doon kayo bababa sa kabila ah. Pag ganun. Huwag dito. Ayan, dito makikita nyo na yung aakyatin natin. Ayun siya oh. Ayun. Kai Shan. Ayun. Pagdating dito sa dulo ng footbridge, pwede kayong bumaba sa hagdan. Pwede dito sa lift. Baba kayo ng lift. Ang lakad natin yung way na papunta ron ah. Hagdan na tayo? Yan, pagbaba nyo guys sa hagdan, lalakad kayo sa inyong right side. Yan, huwag kayong diretso guys ha, liliko kayo sa kanan. Ayan, paikot siya guys. Ikot kayo, ayan lang. Lalakad kayo ng diretso dyan sa kanan. So yan, dito kami lumabas sa exit C. At pwede rin kayong lumabas ng exit D. Yan, madadaanan natin yung exit D dyan guys. Yung lift, ayan, dyan tayo galing oh. Kung bumaba kayo ng lift, ayan yung lalabasan nyo. Dito na, lalakad na lang kayo ng pa right side. Kung exit D naman kayo, ayun. Yung exit D.
Yun yung teacher din Chuwai. Doon sa ano, sa kabila, yung ano ba?
Yan yung exit D. So, lalagpasan natin dahil sa exit C tayo dumaan.
Library yung
Ayan, diretso lang tayo.
Hindi yung way.
Ayan, diretso nyo lang gayan guys. Mga after 5 to 7 minutes na lakad nyo guys, may makikita kayong stoplight sa inyong right side. Tatawid kayo dun sa stoplight guys. Bali, easy lang to guys. Short and easy walk lang to. Nasa 121m lang ang taas ng Kai Shan. At nasa 2 km lang to. Sana yung video eh. Tawid? Ah. Tawid? Okay.
Single?
<laughs> Ayan, pagdating nyo dyan guys, makita nyo itong stoplight. Ayan. Tawid lang kayo dyan. Ayan yung paligid oh. Yan, pagtawid nyo guys sa kabila, makikita nyo yung Hamei Sanchon na sign. Susundan nyo lang yung sign na yon. Hamei Sanchon. Ayan, susundan nyo. Hamei Sanchon.
Ano hindi pa naman, hindi pa naman.
Hamei Sanchon. Yan, susundan nyo.
Sinecheck ko naman.
Naligaw ka pa. Kung alam ko lang pala na late siya.
Lagpasan nyo yung exercise area. Tinzi Garden. Lagpasan nyo pa yan. Diretso tayo, diretso.
Chess, iba yung kulay mo nung nakaraan?
Diretso.
Tapos,
Tin Pok Road. Tin Pok Road yan guys. Tapos dadaan tayo dyan sa ilalim ng tulay. Tatawid. Tatawid tayo. Yan yung tulay. Makikita nyo yung Lau Fo Shan. Yan, diretso lang tayo dito.
Talaga parang mura nito.
Yan, sundan nyo lang yung Hamei Shan Chun. To the right. To the right, to the right. Ayan o. Hamei Shan Chun Road.
Oh, tingnan mo, ang cute nila, oh.
Ayan, susundan nyo yung Hamei Shan Chun. Ayun yung arrow niya. So, dito tayo sa left side. Left tayo, left. Pwede diretso dyan ha. Dito tayo sa left side. Basta sundan nyo lang Hamei Shan Chun Road. Walang ligaw guys. Diretso na yan. Diretso, diretso, diretso. Makikita nyo yung public toilet. Sa tapat ng public toilet, yun na yung starting point natin. Ayan yung public toilet. Ayan. Tatawid lang kayo sa kabila. Starting point. Let's go guys. Ayan. Yung Hamei Shan Chun public toilet. Ayun yung starting point niya. Ayan.
Bang man ang
Ayan. Ayan. Tatawid tayo. Ito yung starting point. Ito, to.
Ah, dito tayo akyat?
Oo.
Apil pala kayo. Aba, nauna yung mga senior namin.
Ayun. Yung mga senior. May dalawa kaming senior na kasama.
Dalawang senior.
Ayan. Dumating kami dito sa starting point, 9:57. Ayan yung makikita nyo. Yan yung toilet. <laughs> Ang init! Nag-sunblock ba kayo? Ang init! Dati makita nyo sa starting point. Ayan.
Kaya nga tanong ako ng tanong dito. Hinita ko siya kasi puro akyat kaagad yung ano eh.
Inaasahan niya eh.
Ganyan talaga pag galing. Galing kasi siya ng ano? Galing kasi siya ng West Dog eh. Kaya,
Oo, so hindi nila inaasahan na patag pala.
yan. Oh, yan na. Yan yung madadaanan nyo. Sa bike to, di ba?
Practice ng bike.
Dito tayo.
Nagano ko
Yan, makita nyo yung Kai Shan.
Ang layo pala ng trail dito.
Ayan. Susundan nyo lang yung Kai Shan.
Saan ba dyan ang akyat natin?
Ito.
0.4 hours.
Kai Shan.
Diyos ko pala.
Tayo starting point. Makita nyo yung bridge na yan. Ayan. Dito tayo bababa. Sheung Ok Chun. Yan yung akyatin natin. Pag akyat nyo dito guys, may makikita na kayong libingan. Sa part na yan guys ay lalakad kayo sa inyong left side. Ayan. Pag nakita nyo na yung sementeryo, daan sa kanan, dito tayo sa left side. Okay, punta sa kanan, dito kayo sa left. At makikita pa rin nyo ang isang pang libingan dyan. May karaan po.
Lalaki yan.
May mga daan dyan. So, sa left side lang kayo. Nakikita na namin, akyat na namin. Ayun o. Ah! Kai Shan. Ang ganda ng trail.
Hindi, may easy-easy lang.
Ang ganda ng trail niya. Yan yung makikita nyo guys. So yung mga gilid-gilid na yan, pwede kayo magpicture. Pag gusto nyo umakyat, akyat lang kayo. Ang ganda ng view. So, view, ganda ng view. Dito kami sa next upuan ha. May isa pang upuan dito eh.
Ikot siya. Ng tubig.
Oo, malaki yung kinukuha. May nasusunog kasi dyan. Oh. Yung kay Kong din. Ayun yung nagdidilig. Helicopter. Kumukuha siya ng... So, ayan yung view.
Ayan.
Yan, yan. Akyat tayo. So, tatlo yung pagpipilian nyo guys. Dito tayo sa left side. Yan, isang right side. Middle. At dito tayo sa left. Left side. Left steep. Yan. Kita nyo ba yan guys? Yung view. Kapag paakyat na kayo, ayan, ang ganda. Yan. Pag akyat nyo, ito na yung makikita nyo. May isa pang upuan dito. Ang daming upuan, ayan o. Tapos may mga gilid-gilid guys. Pwede kayo mag-picture dyan. Nandun yung summit sa taas. Yan, pagdating dito, yan, baba muna kayo doon para mag-pictorial kasi ang ganda rin sa baba. Ayan. Tapos andun yung trig sa taas. Mahangin.
Ano, mag-picture ka lang mag-isa.
Di ba parang tagaw lang
<laughs> Mapapagod ka lang, ano? Ah, sige na, bibidyo ka na namin. Ang trig. So, ito na yung trig. Ooh!
Naakyat na yung ganda.
From here, guys, makikita nyo na yung fish pond.
Kaya yata yan kasi parang mababa naman.
Oh.
No?
Ayan.
Tapos dyan! Wala na. Ay, may madilim pa sa
Oh.
Wala nang mukha niya.
kinabukasan.
Pictorial.
<laughs> Tara. Teka lang, aalis na kayo?
Dito.
Di ba nga sabi ko sa inyo pang last ang Donya?
Ang pagdating dito sa trig, sa right side, may babaan dito.
Donya? Nangyari na?
So, pwede tayong bumaba dito pababa.
Ah, Lumakit ka.
Ito yung daan niya pababa. Ayan. Ayan, dito kayo bababa guys, sa right side.
Ayoko, ayoko, ayoko. Oh, Timothy, wag.
Ayan.
Itulak mo. Itulak mo pa ako.
So, kung gusto niyo mag back trail, pwede rin. Pero kami dito kami bababa sa kabilang side. Yan. So, dahan-dahan, dahil medyo maano yung pababa. Yan, dyan tayo. At dito na kami sa ilalim ng mga puno. Yan yung trig. Ito yung daan.
Maganda mag-ano ngayon kasi kahit mainit. Kamuting kahoy at kamote.
Yan. Puro kamote ang baon. Malalakas sa hangin. <laughs>
Nalakad lang eh. Ay, ito nakain nila.
Madadaanan nyo yung mga painting na yan pababa sa mga bato. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan siya, yung mga painting. Dahan-dahan. Sa gilid tayo.
Sipag naman.
Baba na tayo guys. Pababa na tayo. Nandun na sila sa baba. Oh. Short hike lang to guys. Pero kung marami kayong aura, syempre, matagal, katulad namin. Madami kaming aura at madami kaming pahinga. Yan, yun long. Yun long na yan, nakikita nyo na yan. Tapos fish pond. Oo, di ba? Ang ganda. Yung sensya na yung kabila na yun.
Di ba nga, sabi nga niya, buti pang bagyo kaysa sunog.
So, yan, nakikita nyo yung isang bundok na yan. Hindi kayo dyan dediretso guys. Dito kayo kakanan kayo dyan. Kakanan. Yung susunod na hill, magra-right side kayo dito.
Saan tayo mag-ride?
Dito yung daan.
Saan tayo mag-ride?
Diyan ta. Huwag na kayo didiretso doon ha.
Wala namang daanan.
Meron yan. Medyo malabo lang. Ayun, may ribbon yan.
Ayun siguro, ayun.
Yan oh. Oh. Yan guys, may ribbon naman palatandaan. So, wag na kayong diretso doon. Dito kayo. Pero kung gusto nyo mag-aura doon, umakyat pa kayo. Yan, ang daan. Yan yung ribbon. Kasi yung ribbon na yun oh. Ribbon.
Mainit na rin.
Daanan nyo itong mga talahib.com. Oh, ang daming talahib. Malapit na tayo sa baba. Yon.
Ay, hindi pala ako.
Nandito na tayo.
Ano to? Ano ba pangalan nito? Yung, uy, malapit na tayo.
Tita, plastic lang to. <laughs> Dito na tayo guys sa endpoint. Village na to ta. Okay, village. Dito na tayo.
Happy feet tayo ngayon!
So, lakad na ng diretso.
Si Dengo, oh.
Village. Pagdating nyo dyan sa kanto guys, Fuxion Street na yan. So, kakanan kayo papunta sa minibus na number 74. Yan ang ating endpoint, Fuxion Street. Tapos, ayun yung minibus. Yun, yun. Doon tayo sasakay. Ayan, at dito na po nagtatapos ang ating hike. Sasakay tayo ng minibus 74 papuntang Longping Station.